Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Happy for Men. Iya ni siya ni Clinique. Te, panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag eau de toilette ni siya, buot hambalon, layo pa lang masimutan ka na. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, masitrus nga mabulak nga aquatic. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have mandarin orange, lime, sea notes, lemon, kag green notes. Ang mandarin orange, amo na siya ang citrus nga matamis. Tapos lime, maaslom nga citrus. Sea notes nang aquatic nga hamot. Lemon, maaslom nga citrus. Kag green notes, mga dahon na. Kag for the mid, we have freesia, jasmine, lily of the valley, kag rose. Ang freesia, may pagkapulbos na siya kung simutan. Tapos jasmine, puti nga bulak nga mahamot. Tapos lily of the valley, puti man na siya nga bulak nga may pagkaberde. Kag rosas nang matamis nga bulak. Kag for the base, we have cypress, musk, cedar, kag guaiac wood. Ang cypress, mala na siya nga kahoy nga makita mo sa tupad sing dagat. Tapos ang musk, amo na siyang gadakop sing hamot para hindi magtudo-tudo lapta. Tapos cedar, mahamot nga kahoy. Tapos guaiac wood, nang matamis man na siya nga kahoy nga may pagkahumok na. Te, kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dason naman, bye-bye.